Ang mga O F W ay totoo ba talaga na bayani o sabi-sabi lang? Nagtatanong lang ako dahil pag magkuha ng mga requirement napakaraming kailangan. Hindi ka pati makapangibang bansa kung hindi ka kwalipikado sa kaalaman mo na ina-applyan. Ang daming chichiburichi sa atin pag maglakad ng mga papilis. Pahirapan ka muna bago mo makuha, samantala itong mga India, Pakistan, Bangladesh. Hindi nga alam nila kung ilang taon na sila, hindi nakakapagsalita ng English. Hindi marunong magbasa, hindi marunong magsulat pero nakapag-abroad man, tapos parihas lang naman ang sweldo namin sa kanila. Hindi hamak na ang mga Filipino ay mas nakakalamang pagdating sa kaalaman sa kanila, lalo na sa kaalaman sa trabaho. Hindi ko linahat pero maraming ganyan na ibang lahi dito sa abroad, tapos pag mayroong problema o nangangailangan ng tulong, abutin pa ng siyam-siyam bago matulungan, yung iba wala talagang tulong na dumating. Kaya napaisip tuloy ako kung bakit tinatawag na bayani ang mga O F W. Pansinin ninyo maraming mga O F W na hindi na bumalik sa ibang bansa ang naghirap, dahil hindi nakapagpuundar, lalo na yung mga dito na tumanda sa ibang bansa na narbaho tapos hindi nakapagpuundar. Ang daming ganyan sa atin naghirap, nakakaawa. Kaya natanong ko sa sarili ko bakit kaya tinawag na mga bayani ang O F W, yung kapitbahay namin dito na sa ibang bansa tumanda sa panarbaho, ngayon nasa Pinas na walang-wala naghirap sa buhay, masabi ba natin na bayani siya? O kaya sinasabi lang na bayani ang mga O F W sa bansa natin dahil malaki ang ambag namin sa ekonomiya sa ating bansa. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana suportahan ninyo ang munting channel ko, ang Dentoy T V, sa pamamagitan ng pagkalimbang ng subscribe button, at para updated kayo sa i-upload ko na video sana ikalimbang din ninyo ang notification bell. Sana nagustuhan ninyo ang munting video natin. Maraming salamat mga tropa, bye bye at mabuhay.